Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Crisanon Antonio.
Ako nga po pala si Rodion Banaag. Ano ang kahulugan ng meron sa sinaunang pilosopiya ng mga Grego?
Ang sagot ko, ang meron ay katotohanang lumilitaw sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagtatanong at pagbabago. Ayon sa teksto, ang pilosopiya ay umiibig sa katotohanan, kaya't laging may, may meron. Kay Thales, tubig ang pinagmulan ng meron. Kay Heraclitus, ang meron ay nagbabago.
Sabi ng iba, malinaw na ang meron, bakit pa kikilatisin? Ang sabi ni Thales ay haka-haka lang. Ang palaging pagbabago ay nakakalito.
Una, hindi laging malinaw ang meron, kaya kailangan ang pilosopiya. Pangalawa, mahalaga kay Thales ang tanong, hindi ang mismong sagot. Ang pagbabago mismo ang nagpapakita ng buhay na meron.
Sa klase, natututo akong suriin ang aking paniniwala. Tulad ni Thales, natututo akong magtanong ng mas malalim. Gaya ng teknolohiya, ang meron ay laging nagbabago.
Una, ang mahalaga ng ang halaga ng pilosopiya ay nasa pagtatanong. Pangalawa, ang pundasyon ng meron ay mahalaga kahit di tiyak. Ang pagbaba, pangatlo, ang pagbabago ay anyo ng katotohanan. Sumakatuwid, ang meron ay buhay, dumadaloy at natutuklasan sa pagninilay-nilay. Una, sisikapin naming maging mapagtanong.
Kami rin ay sisikapin naming magiging bukas sa bagong ideya.
At pangatlo, at tatanggapin namin, namin ang pagbabago bilang bahagi ng katotohanan. Yun lamang po at magandang gabi.